Direk Lauren, nakabantay sa upcoming movie ng KimPau para sure na walang palpak na gagawin ang Star Cinema. Iba talaga ang tumatayong pangalawang tatay ni Kim Chiu. Hindi na hahayaan maulit ang nangyari sa anak-anakan niya. Maging si Direk Lauren ay nabahala din. Panigurado kung nabubuhay pa si Sir Deo, hindi papayag na maging ganon ang sitwasyon. Inilaban ang KimPau bago pumanaw, kaya deserve na mas makilala silang dalawa. Pansin din naman ng lahat na hands-on itong si Direk Lauren. Kaya nga palagi siyang nasa tabi ni Kimmy. Noong nagkaroon ng problem with Star Cinema, gumalaw agad si Direk para matapos na ang issue. Ito nga ang ilang komento. Okay lang makapaghintay kami o makakapaghintay kami. Masakit lang talaga ang pabigla-bigla. Kung alam niyo lang ang sakit na naramdaman namin noon. We love you, KimPau. So much sila. Ang kaligayahan namin, ang stress reliever namin. Walang iwanan hanggang dulo. KimPau forever. Kahit maraming mga haters o bashers ang naglalabasan, naniniwala kaming lahat na may mas magandang magaganap sa pelikula nila. Sabi nga sa announcement, mas maraming sinehan ang magbubukas ngayon. Nationwide, mapapanood. Papagandahin pa nila lalo ito para maging blockbuster at mahigitan pa ang mga blockbuster movie noong mga nakaraang taon.